Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Kidnap for Ransom. Mula sa kanaunan sa Pilipinas, DZRH. Ito po si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Kidnap for Ransom. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Kumporme sa maruming gawain ni Vergel, ang asawa niyang si Paz dahil materyosa ang babae. Subalit, maigpit naman ang pagtutol sa ilegal na trabaho ni Ace ng misis niyang si Edith. Si Romel Beltran naman ay pinalalahanan ng may bahay niyang si Paz na huwag masyadong magtiwala sa pinsan niyang si Mio dahil sa pagiging mabisyo nito. Lingid sa negosyante, kinutsaba ni na Ace at Vergel ang kanyang kamag-anak upang siya'y kidnapin at ipatubos. Kasunod niyon, nalantad kay Edith ang plano ng kanyang asawang pulis na kidnapping for ransom. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito po si RH11 Ray Simayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mio, saka na tayo mag-usap. Sige na, sige na. Bye-bye.
Sagutin mo ang tanong ko, Ace. Totoo bang narinig kong sinabi mo sa kausap mo sa telepono?
Totoo yun, Edith.
Gagawa ka ng kidnap for ransom?
Anong problema ron?
Pulis ka!
O, ano kung pulis ako?
Ikaw na dapat na tagapuksa ng kriminalidad, dumakip sa mga kriminal. Siya pang sangkot sa krimen?
Hindi lang ako ang pulis eskalawag, Edith.
May iba pang mga opisyal nga na napaparangalan pa ng kasabwat sa mga hulidap eh. At iba pang krimen. Hindi nga lang sila nalalantad dahil sa lakas ng kanilang koneksyon at impluensya.
Eh bakit ka tutulad sa ibang hoodlums in uniform?
Kung magpapakatino ako, kung magiging tapat ako sa trabaho, magugutom tayo.
Hindi baling maghirap tayo, huwag ka lang gumawa ng masama, Ace.
Hindi tama ang katuwiran mo yan eh.
Ang ginagawa mo ang hindi tama. Huwag mong gamitin ang iyong katungkulan para gumawa ng labag sa batas.
Huwag mo akong pangunahan!
Mangilabot ka sa ginagawa mo.
Alam ko ang dapat kong gawin.
Matakot ka sa Diyos, Ace.
Iyang pagiging makadiyos mo, ang madalas na pagsisimba mo, ang dahilan kaya ka nagiging nervyosa.
Sinasabi ko lang sa iyo ang dapat mong gawin dahil naliligaw ka ng landas.
Edith,
Kahit sumama ang loob mo, kahit magalit ka, kahit saktan mo ako, igigiit ko pa rin sa iyong tigilan mo ang iyong masamang gawain. Ace, nakikiusap ako sa iyo. Nagmamakaawa ako sa iyo. Kahit lumuhod ako sa harap mo, gagawin ko. Magpakatino ka lang. Magbago ka bago ka mapahamak. At bago pati ako, nakapamilya mo madamay sa karma ng masamang gawain mo.
itikom mo yung bunganga mo. Kapag may ibang nakaalam ng plano ko, masama ang mangyayari sa'yo.
Oh, Edith, magmerienda ka muna.
Salamat, Pas. Nag-abala ka pa.
Wala yun. Kahit hindi ko gaano kakilala ang maging bisita ko, pinamimerienda ko talaga. Ikaw pa kaya ang hindi ko istimahing mabuti. Asawa ka ng kabady sa trabaho ng mister ko. Kaya nga naging magkaibigan na rin tayo.
Pas, pinuntahan kita dahil nabanggit sa akin ni Ace na nakasama niyang asawa mo sa masama niyang plano.
Masamang plano?
May balak daw sila Vergel na kidnap for ransom.
Believe din naman ako sa mga asawa natin. Big time kung mag-sideline.
Okay lang sa'yo na gumawa ng labag sa batas ang asawa mong pulis?
O bakit hindi natin okay yan yung racket nila? Kung sa paraang yun eh, mabibigyan tayo ng maraming pera.
Ang akala ko pa naman makakatulong kita para mapigilan sila. Para mapagbago ang maling ginagawa ng ating mga asawa.
Ay nako, Edith. Mahirap nang baliin ang sungay ng isang kalabaw. O kaya ay mahirap nang putulin ang malaking sanga ng isang puno.
Pero Pas,
Ay nako, huwag na natin kontrahin ang diskarte ng mga asawa natin, ha? Para hindi tayo magkaproblema sa kanila, okay?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Kidnap for Ransom. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mio, bakit mo inihinto ang kotse dito sa tabi ng highway? Malayo pa tayo sa probinsya ng kausap mo sa magiging negosyo natin.
Eh, may humarang sa daan, Kuya Romel.
Ha?
At tinutukan ako ng baril.
May lalaki naka-face mask na nagtutok ng baril sa atin. Oh, ha?
Huwag kayong papalag!
Anong...
Huwag mo kami tutukan ng baril. Baka pumutok yan.
Driver, diretso lang ang pagmamaneho.
Oo, sige.
Bakit ka bigla pumasok dito sa kotse ko? Ano kailangan mo?
Tumahimik ka! Kasama ko yung nasa sasakyan sa likuran at bumubuntot sa atin. Kaya huwag kayong papalag at sumunod lang sa lahat ng ididikta ko. Kapag hindi, pakakaladin ko mga utak nyo. Totodasin ko kayo!
Sarento Santiago.
Relax ka lang, Mio. Nagawa mo na ang trabaho mo. Kaya pwede mo na kaming iwan ang partner ko dito sa nirenta namin bahay sa labas ng Maynila. Naigapos na namin si Romel at nabusalan sa bunganga bago kita nilabas ng bahay.
Baka magduda ang pinsan ko na kasabwat niyo ako eh.
Kami na ng partner ko ang bahala roon.
Sige, tiwala naman ako sa inyo kaya pumayag ako sa alok niyo.
Ang malaking perang makakaparte mo, ang pinakamalaking dahilan kaya ka nakipagsabuatan sa amin.
Oo, eh, isa pa yun.
Hintay ka lang. Mapapasa kamay mo ang halagang yun. Pangako ko sa'yo.
Eh, sige, sisibat ako pero kailan ko ba mahawakan yung pera ko? Kailan?
Kapag natanggap na namin ng kapartner ko ang ransom money para sa ating kidnap victim.
Partner, madilim na.
Sakto. Dahil nalaman na natin ang cellphone number ng asawa ng ating biktima.
Kung pumalag nga si Romel Beltran, na hindi ibigay sa atin ang cellphone niya, malamang, nasaktan siya sa akin.
Balikan mo na siya sa loob. Baka makalagno ng kanyang gapos.
<laughs> Makakalag ba niya ang posas?
Tatawagan ko na ang asawa niya.
Oh, alam mo na sasabihin mo, ha?
Oo naman.
Sige, babalikan ko na yung hostage natin.
Hello?
<clears throat> Mrs. Flor Beltran?
Speaking? Sino to?
Hindi na importanteng magpakilala pa ako sa iyo. Tinawagan lang kita para malaman mong kinidnap ng aming grupo ang asawa mo.
Kinidnap ninyo si Romel?
Oo. Hawak namin ang buhay niya. At pawawalan lamang namin ang asawa mo kapalit ng ransom money na 3 milyong piso.
3 milyong piso?
Kapag hindi ka nagbigay ng ransom money, hindi mo na makikita ang buhay ang iyong asawa. Ililibing na namin siya ng buhay. <laughs>
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Kidnap for Ransom. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Takot na takot ang asawa ni Romel Beltran na naging sunod-sunuran sa anumang sabihin ni Sargento A. Santiago. Subalit, napailing ang pulis Scalawag bago pumasok sa kanilang safe house. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito po si RH11, Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Oh,
Oh, partner. Ba't kaya itsura mo?
nagka-problema, partner.
Nakausap mo na ba yung asawa ng hostage natin?
Oo. At willing siyang magbigay ng ransom money kapalit ng buhay ng kanyang asawa.
<laughs> Ayos! <laughs> Masasayaran na naman ng malaking pera mga kamay ko bukas. <laughs> O eh, anong problema?
Hindi raw niya maibibigay sa atin ang 3 milyong piso bukas.
Bakit hindi?
Sabado bukas. Sarado bangko.
Supupito! Nakalimutan na! Sus Marios, dapat hindi tayo dumiskarte ng Biyernes.
Hindi bale, tatawagan ko na lang uli bukas ang misis ni Romel para mabigyan ko siya ng instruction kung kailan at saan niya dapat ibigay sa atin ang ransom money.
Teka, teka, teka. Ang problema, baka Pagdudahan tayo ng mga kapitbahay natin dito sa nirentahan natin bahay.
Hindi problema yun. Ilipat natin sa probinsya ang ating hostage. May kamag-anak ko na mapupuntahan natin.
Okay, ayos nga yan.
<laughs> Planchadong-planchadong plano natin, partner.
Oo.
Kaya wala tayong kasablay-sablay. <laughs> Partner, paandarin mo na sa sasakyan. Para madaling araw pa lang, mailipat na natin ang safe house tong hostage natin.
Okay, partner.
Mr. Beltran, halika na sa kotse. Huh? Nakaposas na sa likuran ng mga kamay mo. May busal ka pa sa bunganga, nagpipipiglas ka pa. Halika na, halika na. Ha? Kung ayaw mo sumama ng maayos, kakalad ka rin kita palapit sa sasakyan. Ulul ka? Ba't mo sinipa ang pagitan? Ay. Partner! Tatakas ang hostage!
Hindi mo kami matatakasan, ulol ka! Ito ka! Nagpipiglas ka pa, ha? Papalag ka pa! Ha? Ha?
Partner, gagante ako sa pagsipa niya sa akin.
Ha? Sige, partner!
Gulpi sarado sa akin to ngayon. Ha?
Saan hahantong ang paggulpi nina Ace at Vergel kay Romel Beltran? Mga nagsiganap, Dionel Benjamin, Jeneline de la Cruz, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr. at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino. At sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayan.